Sige na imong medium dip. Ha? Kwas? Suda pa <laughs> pronounce ano eh. Guwas. Okay mga ka-art, naa na pud ta diri karon sa City Gate. Nga nag-demonstrate na pod si Dave Falconetti sa iyang watercolor. Watercolor niya si iyahang gi-portrait si Antonio Luna. Igsuon kani mga ka-art sa atong national artist nga si Juan Luna. Kini si Dave Falconetti mga ka-art, usa ni ka watercolorist, the finest watercolorist diri sa Davao City. O high school pa ni siya mga ka-art.
Ha, college naman, college na.
College na no? Okay, college na, first year college. O anaan ni siya mag-eskwela sa Ateneo. Tiyaw mo na mga ka-art oh, walay reference, walay tracing, walay uh, grade. On the spot kani mga ka-art. Mo ni iyahang mo ni iyahang ano, iyahang medium. Guashi, Gucci sa pag-pronounce ani. China gyapon ni Dib no?
Dili, unsa na?
Ha?
Ah, dugay na na nga medium.
Ah, okay.
Unsa ni siya gikan nig Japan.
Japan din ni mga made mga ka-art. Mo ni iyahang ko ano, yung reference si Antonio Luna. Di man mo na oh. Perte kangilngig sa iyahang kamot.
Kauban po diay namo siya diri sa City Gate mga ka-art sa among grupo nga Dika, Davao Collective Artists. Kung gusto mo matan-aw sa iyahang obra maestra, diri lang, duol lang mo diri sa City Gate. Ana iyahang mga obra maestra diri. So tiyaw mo na mga ka-art, oh. Grabe kaayo ka galing. Unsay naka-difference ani di between sa watercolor di? Dili na ni siya wet and wet, no?
Dili.
So pwede nimo i i mix diha ang on the spot ang water ang kuan iyang medium.
Mm.
So matabunan ang iyahang lapis, no?
Mm.
Unlike sa watercolor, mulutaw. Okay. So diri na lang takutob mga ka-art sa sunod. Abangan na pud nato ang ang continue nga iyahang gi-portrait nga si Antonio Luna. See you next time. Thank you.